Kaya, hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos. Kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng mga na lakaw. Nakatingin kami sa'yo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka Idol ka namin kundi dahil sinasweltohan ka namin at inaasin ka namin na tutukoy mo ang inuutos namin mga employer mo kami so, ang natapasahod sa inyo tapos lang palahon na natatakot tayo sa gobyerno takutiin natin ang gobyerno dahil ang mababili nasa sa atin wala sa kanila nakatingin kami sa inyo ipakulong lahat lahat ipakulong pawiin ang mga ari-arian pawiin ang mga ari-arian pati atay i-donate hindi atay pati mata i-donate walang ititira kasi na. nandita ay pwede